This is a height of naked display of power and scandalous abuse of authority.
Hmm. Hmm. Ang ngayon si Mayor Baste, hindi ba yan pambabastos?
Exactly.
Bahala, dahil tayo'y nasa demokrasya. Mm. Tingnan mo yung katawa-tawang ginawa nyo, ha? Ay, sandali lang, wala ba kayong malasakit talaga? Wala ba kayong concern? Ha? Wala ba kayong mindfulness of pag ginawa ko to, anong mangyayari? Kasi ho, ang, kung ang default excuse eh, hindi ko alam yan, ay anong alam mo?
And that's the usual na sinasagot niya kapag nagkakaroon ng kontrobersiya ang kanyang mga desisyon that have uh, impact on well-being of the people, uh, governance.
Yeah.
Ang lusot niya, titingnan ko muna yan.
Mm.
I, i- aalamin ko kasi hindi ko pa alam yan.
No, yung gawin mo yung ginagawa mo ngayon na hindi mo ini-explain, ha?
Mm.
Yun ang nakaka... Hindi mo ini-explain sa mga opisyal.
Mm-hmm.
Kung hindi mo ini-explain sa mga opisyal, lalo namang hindi i-explain sa taong bayan.
Tama.
So nakakalungkot dahil uh, lumalabas talaga it's an it's a use of naked power.
Naked power.
Wala akong pakialam sa inyo. Gagawin ko yung gagawin ko.
Ipinamukha kay B B M ang kawalan niya ng pakialam at alam sa mga nangyayari. Dahil lagi itong umiiwas at nagkukunwari na wala siyang kinalaman. Ayon kay Ka Eric at kay Malou Tiquia ay wala ba talaga siyang malasakit dahil sobra-sobra na ang pambabastos ng gobyerno niya sa mga taong inihalal ng taong bayan para tanggalin niya sa pwesto kapag hindi sumusunod sa mga gusto nilang ipagawa. Sobrang nakakabahala na ang mga ginagawang ito ng gobyerno. Pero lahat ay may hangganan.
This is a height of naked display of power and scandalous abuse of authority.
Hmm. Hmm.
At walang pagrespeto sa mga kapangyarihang itinalaga ng mamamayan sa isang popular na eleksyon sa mga hinalal ng bayan like mga mayor at mga gobernador, inaapakan.
Gobernador.
Ito rin, ma'am, maliban sa kanilang panggigipit at mga pag-abuso sa kapangyarihan at paggamit ng instruments of the state at sinasagasaan ang mga ilang batas na naggagarantiya na sinasabi mong hindi dapat maganap ang deficit of democracy o kawalan ng demokrasya.
Hmm.
Ito pa ang paggamit ng kasinungalingan at panloloko sa mga public interviews para lamang gumawa ng political attacks sa kanilang perceived critics of the administration sa mga Duterte, lalo na sa former president.
Uh, ang Davao City, isa yan sa mga centers sa Mindanao.
Mm.
Ang Davao City, yan ay uh, hometown ng dating Pangulo.
Dating Pangulo.
Ang Davao City leads sa in terms of uh, economic activities, leads in terms of peace and order.
Yes.
So pag titingnan mo ang kasaysayan ng Davao City, magulo dyan eh.
Tama.
Na, ang, oo, ang nakapag, nakapagpatahimik dyan ay si Presidente, ay si Mayor Duterte.
Historically,
Uh, oo.
at that is undeniable,
Ngayon, ang tingin ko dyan, uh, hindi ko kasi maintindihan kung bakit ina-undermine ang duly elected na mayor.
Mayor.
Ah, uh, ang presidente, uh, ang D I L G may supervision and control, tama. Pero kung aalsin mo ang P N P sa kamay ng mayor, anong ibig sabihin nun?
Without any notice.
Oo, so ina-undermine mo yung nahalal.
Mm.
Ah, uh, ang ang pumipili na magiging uh, chief P N P, ang mayor, galing sa listahan, na galing sa nasyonal.
Chief of Mayor.
So, pag ginawa mo yung walang kaabog-abog, inalis mo ang buo. Ha? Yung, yung contingent na yan.
thirty-five.
Mm-hmm. At replace mo ng S A F.
Mm.
Ay, anong meron sa Davao? Ba't mo lalagyan ng S A F?
Kasi ang isa pang combat deployment and counter-terrorism.
Yes. Oo. So, meron bang terorismo?
Mm.
Di ba? Meron bang objective end yung S A F? Mm. Kasi hindi klarado yung paglagay ng S A F. Ano ang, bakit sila linalagay?
Mm-hmm.
Hindi, that wasn't made public.
Hindi.
Uh, hanggang kailan sila?
Wala din.
Yung, yung power ng mayor over his police, nasuspend ba yon?
Iyon. Magandang tanong kasi the mayor cannot have direct supervision on S A F kasi national unit.
Yes.
But the local P N P, mayroon siya.
Oo. Meron siya.
Ngayon, tinanggal ang kanya mga chief of police, station commanders.
Oo. So, di ba? So, hangin ngayon si Mayor Baste.
Exactly.
Hindi ba yan pambabastos sa, sa nahalal na, ma, na mayor? Ah, hindi ba yan pambabastos sa Sangguniang Bayan?
Isa pa yan.
Kasi, ay, ay, alam nyo, yung, yung ginawa dyan sa Davao City, pwedeng gawin sa ibang L G Us. Ah, yun, nakakabahala dahil tayo nasa demokrasya.
And how dangerous would that be? Mm-hmm.
Hindi tayo nasa martial law. Ngayon, mag-create ka ng police state sa isang L G U na katulad kasing hambing ng Davao City na kung titingnan mo, kung i-measure mo ang number of investors na pumapasok sa Davao City, hindi nag-wane.
Yes, nagtuloy-tuloy.
Ha? Yung, yung ibang naniniwala kay dating Mayor Presidente Duterte, ah, di, sige, dito kami mag-i-invest kasi may stability, may certainty, predictable.
Law and order.
Part nun is the law and order component. So, uh, nakakabahala dahil tingnan natin yun sa Bohol. Ang Bohol, governor, vice governor at ilang bukal.
Oo, biglang sinuspindi. And lima, limang bukal.
Abay, sandali lang ho. Pag inalis niya yon, sino ngayon ang nagpapatakbo ng gobyerno sa Bohol?
Magpapatakbo ng local government.
Mag-a-appoint kayo?
Sa Cebu, ganun din.
Eh, sa Cebu, si Rama lang.
Sira, may kasama pang city councilors, apat din.
Ang, oh, so, sino aakyat doon?
<laughs>
<laughs> Tingnan mo yung katawa-tawang ginawa niyo ha sa operation ng local government. Pag wala ang governor, si vice governor. Pag wala si vice governor, yung number one.
Mm. Yung number one.
Kung inalis mo yan lahat, sino? So, ibig niyo sabihin, sa six months ng preventive suspension, titigil ang pamahalaang lokal? Hindi ho ba yan hindi tama? Ako ka, Eric, very destabilizing. Mawala lang nga si governor ng uh, isang buwan. Nagkakagulo na eh, lalo na kung hindi magkaalyado.
Mm-hmm.
Ngayon, magkaalyado yung mga yan, sino ang pipirma? Doon na lang sa basic document. Sino ma- oo, ng sweldo, ng services, di ba?
Salaries. Services.
Sino ang magro-roll out? So, kung yan ay programa ng national government, preventive suspension, lahat kayo, sino ho? Si, si Pangulong Marcos, ang governor ng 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 ng, ng, ng Bohol?
Mag-i-take over niya ng Bohol?
Si President Marcos, hindi naman suspended si si Mayor Baste. Pero dahil inalis mo yung major component ng ng administration, which is peace and order, para mo na rin sinabi, oh, sandali lang, tabi ka dyan.
Tama. Tabi ka.
Yun ay police state.
Mm.
Kasi hindi na yung nahalal ang nag-govern, hindi na yung nahalal ang nagmamanage. Siguro wala kayong makitang issue kay Mayor Baste.
Inahanap pa.
Uh, oh, <laughs> hinahanap pwede, no?
Because it, it is in the pipeline na isususpend din siya.
Oh, so so technically, but but removing the police is a basic question in local governance.
It is in the pipeline now.
Uh, who will handle the peace and order? At yung designation ng S A F, ilagay mo.
Mm.
Ito ba ay good for three months? O forever, hanggang eleksyon?
At anong, at anong mission objective? Tama ka.
Precisely.
Kasi pang-combat yan.
Ah, oo, at saka, uh, sandali lang ho. Tingnan nyo ho yung inalis yung thirty-eight. Baka yan hong mga yan, eh, doon na nagkaroon ng pamilya. Di ba?
At they know the place very well.
Yes. So pag inalis mo yan, ina-uproot mo yung buong pamilya.
Exactly. Tama.
Ay, ay sandali lang, wala ba kayong malasakit talaga? Wala ba kayong concern? Ah, wala ba kayong mindfulness of pag ginawa ko to, anong mangyayari? Kasi ho, ang, kung ang default excuse eh, hindi ko alam yan, ay anong alam mo?
And that's the usual na sinasagot niya kapag nagkakaroon ng kontrobersiya ang kanyang mga desisyon that have uh, impact on well-being of the people, uh, governance.
Yeah. Hmm.
Ang lusot niya, titingnan ko muna yan.
Hmm.
I, i- aalamin ko kasi hindi ko pa alam yan.
No. Ah, sandali lang. Lahat tayo naghalal. Wag na yung unity team. Kung ibinasura na kaagad ng, ng, ng August twenty twenty-three, no?
Opo. Ah, wala na.
Sige na, okay na yan.
Sige.
Pero yung gawin mo yung ginagawa mo ngayon na hindi mo ini-explain, ha?
Mm.
Yun ang nakaka, Hindi mo ini-explain sa mga opisyal.
Mm-hmm.
Kung hindi mo ini-explain sa mga opisyal, lalo namang hindi i-explain sa taong bayan.
Tama.
So nakakalungkot dahil uh, lumalabas talaga it's an it's a use of naked power.
Naked power.
Wala akong pakialam sa inyo. Gagawin ko yung gagawin ko.
And bahala na ang mga abogado ko at mga defenders ko to justify in law.
That's right. At, at ko na, nakaka-shock kasi hindi naman ito ang hinalal natin. So lahat ng taong bayan uh, nagtatanong, hindi naman lahat kasi yung mga dilawan eh, natutuwa.
Kasabwat na.
Oo, kasi natutuwa sila. Al- alam mo, plain and simple eh. Uh, ang dilaw galit kay Duterte.
Mm.
Ang mainstream media galit kay Duterte.
Ang C P P, N P A, N D F galit na galit kay Duterte.
Diba? So yung lahat na galit kay Duterte, yun ang unity team.
Tinipon. Ay, tinipon na.
Yung kasama ng pula, kasama ni na Mister Marcos. So lahat yung, oh, wala akong pakialam dyan kay Duterte. Sisirain namin si Duterte, sisirain namin ang Davao City. For what end? twenty twenty-five and twenty twenty-eight.
Kaya't narito pa ang mga komento mula sa mga nagagalit, nananawagan at mga dismayadong mga netizens. Sana kumilos na tayo mga taong bayan bago lumubog ang Pilipinas sa mga ginagawa ng administrasyon na ito. Kawat doon, kawat dito, anong mangyari sa atin? Palayasin ang mga walang hiya sa Malacanang, walang malasakit sa taong bayan. Dapat buong Pilipinas para mapalaya sila. Ang mga men in uniform, dapat gawin ninyo ang tama at gawin ang mga sinumpaan ninyo. Protect the country and the Filipino people.
Hanggang nandun
Pangit ng gobyernong ito, malala pa sa gobyerno ng mga nakaraang pangulo. Lantaran ang balatan sa politika, halatang lahat gusto maging hari at siga, sila-sila away-away. At yung mga Duterte gusto nilang durugin. Pati yung mga media na kinakastigo ang komunista, gusto nilang patahimikin. May halong dilawan at komunista ang gobyerno. Halata naman, pati mga media takot bumatikos sa palasyo. Baka mapasara. Samantalang noong mga nakaraang mga pangulo, walang tigil ang kanilang batikos. Noong panahon ni Marcos Senior, kay Ramos, Cory, Gloria, Erap, Noynoy, Duterte, lahat ng media bumabatikos ang mga yan. Pero ngayon, lahat sila sipsip, bihira mo marinig na bumabatikos ang gobyernong ito. Karimari-marim ang gobyernong ito, bakit naging ganito? Bangag at ahas, ang ginawa ng ahas, tumuklaw at maglingkis, puro kademonyuhan, sobra na. Para sa akin, pag may mag-alok sa akin na humawak ng baril at magkudeta sa gobyerno ngayon, tiyak papayag ako dahil nakikita at dama ko ang kagaguhan sa gobyerno ngayon. Andyan ang lahat na gawaing kababuyan, lalo pagdating sa pera. Nila ibagsak ang Duterte, kawawang mga desperado, kala nila madadala nila sa script ang mga D D S, lalo tayong ginagalit.
on in the Philippines.
Philippines, pinakamalala na nakawan. Now, kawawa tayong mga isang kahig, isang tuka. Itong mga buwayang ito, paparty-party lang, alam.
Kailan ba matatapos?
Itong kahibangan na ito, hirap na hirap na mga tao. Puro pagbubulsa ng mga pera na sana'y para sa taong bayan.
Kahit
Sila gamit pera ng taong bayan, pero antay na lang tayo na makarma mga yan.
sunod
I mean, prove the people na ikaw nga ang tamang Marcos, gaya ng sinabi ni Direk Darrell. Otherwise, never again na talaga sa sino man sa inyo.
Tama na ang alaala ng mga nagawa ng tatay at nanay niyo para sa amin.
Kaunlaran
Para sa kanilang pamilya lamang, mga bwisit at peste itong mag-asawang Marcos.
Hayop.
Ang utod na mukhang torture na yan. Sana masyutay na siya, kakapulburo. If I were Senator Imee Marcos, I will fight back at Liza Per.
Ros.
Kakalad ka rin ko ang bruha sa Senate hearing and I will unmask her for what Liza Per truly is. Rehab pa more, goes to Germany. Bangag talaga yan, walang pakisabayan.
Bayan.
Two, unforgivable yung mga ginawa ng Marcos admin. Binigyan sila ng second chance pero what they did is grabe pa sa ginawa ng tatay ni Marcos Junior No for Marcos for life. Kawawang Pilipinas, nakasal tayo na walang nangyari sa bansa, umangat na tayo kay F P R R D but now bumagsak na naman, walang direksyon, God bless Philippines. Kasi ang concern nila, papaano mamalagi sa power at papaano hahakutin ang lahat ng pera sa Pinas. Totoo ma'am, na napakapraning ng government natin ngayon, gaya ng sinabi ninyo, ididikit kay Pastor Quiboloy si President Digong Duterte.
Tingnan nyo.
Pero iyong isinsama ang noon ang Mayor Inday sa gawa-gawang issue ng gunrunner daw ni Pastor Quiboloy sa New Jerusalem ay labis na nakakatawa at nakakasuka.
Ay, halatang halatang.
Nga naman ang naglipa ng korupsyon. Bulagbingi ka na lang insan, mahiya ka naman, sumusobra na kayo. Ganyan bang iganti nyo sa taong bayan kapag talaga nakakaaway ang taong bayan, lalo mahihirap.
Grabe.
At magiging permanent na ang pag-upo ng mga Marcos at si Tamba ang tatayong Prime Minister. Kung hindi pa kikilos ang mga mamamayan para mag-people power, ewan ko kung paano pa aasenso. Paano na tayong mahihirap na lagi sila lang masusunod? Paubos na ang kaban ng bayan.
Kailan ka matapos?
Yung mga yan na iyan, naubos na ang pera ng bayan. Bakit hindi na lang kayo kumilos, mga taong bayan? Paalis hindi inalis ang mga kadikit ni B B M kasi kakanta siya pag inalis niya.
Kaya na sila.
Ayaw niyang magpa-drug test kasi mabuko siyang adik.
Pagkakaisa
Isa lang taong bayan ang kailangan sa pamamagitan ng people power laban dito sa kasamaang kapangyarihan.
bagong Pinas.
Pinas, hindi ka pwedeng magtanong, kulong ka agad. Lahat basic need tumaas, pandak lang hindi. Tulog ang general natin, nabudol tayo sa pangako, twenty ang kilo ng bigas. Teresa at Martin, walang mangyari sa mundong Pilipinas, di na magbago si P B B M dahil nakikita naman natin na concentrate sila sa jamming. Kahit maraming sakuna, di nila pinapansin. Basta makapag-enjoy sila, ganyan ang pulburon effect. Sino ang maglilid?
Sino?
Paano? Walang mamumuno sa pag-alsa laban kay Kuting at Tambaluslos. Sino ang mamumuno? Hindi kumikilos ang mga military. Kailangan may mamuno para sumunod ang mamamayan.
Expected ko
Tuloy ang tunay na pakay ng mga sponsors and contributors ng hitad na biyuda. Hayop Karisa, nakuha pang ipasingit si V P Sara sa scripted at pinabasang pahayag ni alias Rene sa Senate hearing kahapon ng pinagsanib persang sa Trillanes, De Lima, Hontiveros at ng Malacanang yan.
kahapon.
Gusto nilang i-din si P R R D at V P Sara.
Galingan mo.
Gusto nila serbisyo nila, lampasan nila ang record ng mga Duterte bago sila mag-ambisyon to perpetuate and power.
Gusto talaga.
Konsulta sa kanya kung iniutos ni Liza Smugs na gawin niya ang ganito, ganyan, walang magagawa si B B M.
Kapangyarihan.
Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.